Nakulo ang... Wow! Napakalupit! Palakpakan si Chef Max. Ayan po. Ayan po, nilagay na ni Chef Wowee ang kanyang spaghetti sauce sa kanyang tahong. Ayan po, kumukulo na at naglalagab na sa creamy ang kanyang tahong.
Uy, nananaginip ka. <laughs> Nananaginip ka.
Welcome sa Batibot Battling. Ako nga pala si Chef G.
Ako pala si Chef Gabalin.
Nandito kami sa bahay ni Ate Mariet. Dito sa puno ng mangga. Dito magluluto ang dalawang mandirigma sa pagluluto. Ang ngalan ay Chef Max at Chef Wowee.
Ilabas mo na yung Bible. Umpisahan mo na magdasal. Bago magsimula to, pwede pa sa...
Chef Kabalid, matagal kayong nawala.
Chef Gabalin, muli magbabalik at uhusgahin natin sila pagluluto sa kanilang mga recipe putahe.
Mga putahe.
Good luck na.
Kamusta na mga ungas?
Tawagin na natin si Sherman Sue.
Okay na.
Geng geng.
Welcome sa Batibot Battle League. At napansin nyo, iba ang ating paligid niya ngayon. Nandito pala tayo sa pinakagitna ng Batibot. Nandito kami sa may bahay na si Mayet Kembang. Palakpakan natin dahil nagpa-unlock siya. Palakpakan natin! Palakpakan! Kaya tawagin na natin ang mga Batibot Chefs. Sa kanan, tawagin na natin si Chef Wowee!
Katapos na magiging na. Sir, gaano ba kahirap talaga walang tubig sa inyo ngayon?
Sa totoo lang, dito sa Antipolo, pinakamahirap ngayon ang buhay. Walang tulog, walang gising, lahat puro gising.
Wala ngayon si Chef Zombie, nagbakasyon siya, nag-swimming. Kaya ang pumalit sa kanya, ang emergency chef natin, si Chef Wowee, palakpakan. Kaliwa naman, isa sa pinaka legendaring nabubuhay na nilalang sa Batibot. Tawagin na natin si Chef Max!
Mahal kita kaso pagod na ako. Di ba? Ganyan siya eh. Kung kailan ka naging seryoso, doon ka naman niloloko.
Yun. Summer na ngayon, malapit na yung summer. Unti-unting nawawala na yung lamig sa Pilipinas, no?
Hindi totoo yan.
Kaya ang naisip naming team ingredient ngayon ay ang team ingredient ay tahong! Pag sinabi ko ang 3, sabihin nyo 2, 1, 3, 5! Okay. Ngayon, naghihiwa na ng bawang si Chef Wowee. At sa kabila naman ay si Chef Max nagbabalat na ng sibuyas. No? Parang sa galaw pa lang nila makikita nyo na sanay na sanay na sila sa kanilang niluluto, sa pagluluto, di ba?
Ano paki ko?
Si Chef Wowee ay nakasombrero ng kulay blue. At si Chef Max naman ay nakabaliktad ang kanyang sombrero. Tapos na siyang maghiwa ng sibuyas. Sunod naman ay kamatis. Ano kaya ang kanyang lulutuin? Nasasabik na ako.
Sana all.
Ayun po. Sunod naman, ang daming hiniwa na bawang ni Chef Wowee. Paborito niya yata ang bawang. Chef Wowee, paborito niya ba ang bawang?
Oo, masarap to.
<laughs> Napakalupit, Chef Wowee. Sunod naman ay nagpitpit na ng bawang si Chef Max. Chef Max, bakit pinipitpit mo ang bawang? Para.
Para malasa siya pag nilagay mo sa mga lulutuin na putahe.
Ayun na, natadtad na yung bawang. Parang sisig ang pagkatadtad ng mga bawang, nahiwa ng maninipis, napakabilis. At sunod naman ay iniisip pa ni Chef Wowee ang kanyang lulutuin, hinahanap. At ang ating mga bisita, mga audience ay nandito na. Yun, na amazing hiwa oh. Yan, napakalupit talaga ni Chef Max. Patagilid niya hiniwa ang kanyang hotdog. Napakalupit. Ano po yan, Chef Wowee?
Lagyan natin ng pampalasa.
Pampalasa.
Para lalo sumarap ang ating
Wow! Mukhang Knorr po yan ha. Anong flavor po yan?
pork.
Pork. Yun. Ano po yan, Chef Max?
Yan mga diskarte para mas mabilis mabuhos ang mga ingredients.
Ano po yan? Wow, all-purpose cream pala yan.
Nestle cream.
Nestle cream, no? Napakasosyal naman ni Chef Max.
Bubuksan na rin natin ang Alaska Evaporada.
Yun, meron din po pala siyang Alaska, evap, no? Gatas. Ayan na po si Chef Max ay kinukuha niya na ang kanyang kumukulong luto na tahong. Napakalupit talaga ni Chef Max.
Wow! Nilagyan ng kaunting mantika. Sunod ay nilagyan po ng asin. Napakalupit talaga ni Chef Wowee. Palakpakan po natin. Sunod ay inuna ang bawang. At sunod ay nilagay ang sibuyas. Napakalupit naman ni Chef Max.
Ano paki ko? Tang ina mo.
Ayan po, nagisa na ang mga hotdog. Sunod po nilagay ni Chef Max ang kanyang pinakuluang. Wow! Napakalupit! Palakpakan si Chef Max. Ayan po, tinututok niya sa apoy para ay ito ang kanyang tinotos.
Hindi, wow.
Ayan po, kumulo na at si Chef Wowee ay nilagay na ang kanyang fiesta pasta.
Sana all may sapat na pagkain sa mesa.
Ayan po, magigisa na po si Chef Wowee. Inuna niya ang kanyang sibuyas. Sunod ay binalik na uli ni Chef Max ang kanyang mga ginisa at ready na nilagay ang pinaghalong all-purpose cream <laughs> at kanyang gatas. Natawa ako kasi dapat pipigain niya pero nagawa niya pa rin ng paraan.
Galing mo, Chef Max! Dapat yun natin pinipigayan eh.
<laughs> Wow, napakalupit! Sunod ay nalagay na ang tinadtad na bawang. Sunod ay nilagay ang hotdog. Galing mo, bata. <laughs> Hindi ko tuloy natutukan. Ano po yan?
Paminta.
Wow.
Konti lang, huwag natin pakadami.
Anti lang.
Tapos lalagyan natin pechin at Ajinomoto.
Pwede pa sa...
Yun po, nilagay na po ni Chef Wowee ang kanyang mga muscles tahong.
Konti lang rin lalagay natin.
Napakalupit talaga ni Chef Wowee. Ayan po.
Lalagyan natin ng Knorr Cube.
Knorr cubes. Ano pong flavor yan?
Chicken cube.
Wow, napakalupit.
Kalahati.
Kalahati lang para tipid. Ayan po, nilalagyan na ng tubig ni Chef Max. Para saan po yung tubig, Chef Max?
Para di masunog yung tahong.
Ano po yung nasa <laughs> pisngi niyo, Chef Max? <laughs> Ano pong brand yan?
Fiesta.
Fiesta, napakalupit. Sabihin mo kuya, baka naman fiesta.
Baka naman, sa fiesta.
Ayan po, nilagay na ni Chef Wowee ang kanyang spaghetti sauce. Napakarami. Napakalupit. Palakpakan naman kay Chef Wowee, oh. Woo! Chef Wowee, oh. <laughs> Napakalupit. Idol!
Wala na. Finish na.
Ayan po, kumukulo na at naglalagab na sa creamy ang kanyang tahong.
Galing mo, Chef Max!
Chef Max! Magkano ka Max ngayon? Ayan, no? Eh, pa, napakalupit. Diba? Zombie, ano pa nangyari?
Wala na, gano'n.
Nagbakasyon po ba yata kayo?
Oo, nagbakasyon kami. Swimming kami.
Sana all!
Abaw niyo na po, palakpakan niyo po si Chef Wowee, guys! Ah, napakalupit. Pabilog, parang donut po yan, Chef Wowee. At nilagay na ni Chef Max sa kanyang creamy tahong. Napakalupit. Wow, yummy.
Yamete.
Yamete ko na siya. Woo! Wow, napakalupit talaga ni Chef Max. Chef Max, isa pa, Chef Max. Woo! I-shake-shake mo.
Ang galing! Ang galing!
Ito na po ang hinanda ni Chef Wowee. Ayan po.
And so the light is the apple in the fresh the apple the skin. It's so yummy good.
Sinasalin-salin na po ni Chef Max ang kanyang carbonara tahong. Carbonara tahong versus spaghetti tahong ni Chef Wowee. Ito pala ang plano sa kamatis, iibabaw ni Chef Max. Parang sinigang na carbonarang tahong. Tapos na si Chef Max. Tapos na rin si Chef Wowee. Para silang mga artist. Kuya Wowee, ano pong masasabi nyo sa inyong ginawang putahe? Okay naman po, nakaraos naman.
Okay yan.
Nakaraos naman.
Nakaraos naman.
Sigurado ka ba na masarap?
Masarap na masarap yan.
Ano masasabi mo sa kalaban mo na si Chef Max? Tingin mo tatabla siya?
Okay lang naman. Magaling siya.
Magaling din siya.
Hindi totoo yan.
Anong masasabi mo sa mga taga-Batibot sa ating lugar? Tsaka sa mga nadidemolish sa Balubad, anong masasabi nyo?
Huwag silang aalis, lumaban lang sila. Kasi sa kanila yun eh.
Palakpakan po si Chef Wowee. Chef Max, anong masasabi nyo sa niluto nyo? Nakaraos ba kayo? Kaya ba?
Sa niluto ko, Sa lasa niya, para sa akin okay naman.
Okay naman.
Depende sa mga judges, oh, kung anong gusto nila sa lasa.
Hurado. Sa kalaban nyo na hindi sumipot si Chef Zombie, ano masasabi nyo doon? Eh, si Chef Max, si Chef Wowee ang pumalit sa kanya. Ayos lang ba yun sa'yo?
Sa akin, okay lang naman. Meron pa naman yata mga next battle na darating eh.
Sunod nyo, di nyo na pagbibigyan si Chef Zombie.
Pag nakalaban ko siya, talagang dudurugin ko siya.
Dudurugin. <laughs> Ano masasabi nyo dito sa Batibot, sa ating, sa Balubad? Anong, nandidemolish na daw tayong mga barangay Anunas ah.
Sa Balubad naman, yung pag-demolish nila. Wala akong alam kasi sa mga politika-politika, kaya wala akong alam sa mga Oh, basta mabuhay lang tayo.
Basta mabuhay lang tayo, no? Palakpakan po si Chef Max.
Tahong spaghetti. Yan ang ginawa ni Chef Wowee sa ginawang tahong recipe battle. Nagpakulo muna siya ng tubig, pagkatapos ay nilagyan niya ito ng kaunting mantika, nilagyan ng kaunting asin, pagkatapos nagisa na siya ng sibuyas, bawang, nilagay na ang hotdog, pagkatapos nilagay niya na rin ang kanyang tahong pero hindi ito inalisan ng shell. Pagkatapos maluto nito ay nilagay na ang kanyang pesta spaghetti sauce. Pagkatapos ay inibabaw niya ang mga tahong at sauce sa kanyang ginawang spaghetti. Tahong carbonara naman ang ginawa ni Chef Max. Ang una niya munang ginawa ay nagpakulo ng tahong. Pagkatapos ginisa niya na ang kanyang sibuyas, bawang, nilagyan ng hotdog, nilagay na rin ang mga tahong pero hindi rin inalisan ng shell. Pagkatapos nilagyan niya ito ng Nestle cream at Alaska Evaporada. Pagkatapos maluto nito ay nilagyan niya ito ng kamatis na pang-design.
Si, ay, Emperador ba? Ay, ang unang hurado si Ate Helen Emperador. Napaka, ano, parang alak, di ba? Sunod naman, ang pangalawang hurado, ang may-ari ng tahanang ito, si Ate Mayet Marieta Quiambao. Sunod naman ang huling hurado, si Madam Lea Quito, the housewife. Palakpakan po natin mga hurado, mga housewife sa Batibot. At ngayon, unang magpapatikim si Chef Wowee. Halika na po, Chef Wowee. Patikman niyo na po sa mga hurado. Ayan po. Uy, napakalupit talaga nila, oh.
Yan, oh. Tumatango po siya. Ayun po, umulit pa. Ibig sabihin talagang nasarapan sila sa ano masasabi nyo po, Chef Wowee?
Sabay kasi yan kasi talagang yan ang ano ko eh, ang specialty ko eh.
Specialty. Ayun no, na-enjoy po nila. Ano pong masasabi nyo sa itsura at sa lasa?
Sarap.
Sa itsura po, sa lasa.
Maganda. Masarap.
Maganda.
Masarap. Sana all!
Masarap yung ano niya, sauce.
Masarap yung ano niya! Wow! Paano po yung masarap na yun? Manamis-namis po ba? Balanse lang? <laughs> Ano po?
Tama-tama.
Tama.
Pwede pa sa...
Hindi maalat.
Balance hindi.
Ano masasabi niyo sa tahong, hindi ba malansa?
Hindi.
Tahong po kasi yan, galing dagat yan eh. Yung sa disenyo po, sa disenyo.
Ano naman siya? Yung presentable naman siya.
Oh, presentable!
Bola lang yan.
Masarap.
Masarap.
Saka, maano yung tahong, malasa.
Malasa.
Wala.
Tsaka disenyo po, maganda.
Maganda.
Maganda. Wow, palakpakan po natin si Chef Wowee.
Ubos na.
Ganyan po sila tumikim. Tikim lang po yan. Parang ano nila, pinagpepestahan na nila. <laughs>
Huwag mong ubusin yung sauce, haluin mo!
Sunod na magpapatikim si Chef Max. Chef Max, let's go. Carbonara naman. Itago na natin to bago maubos. <laughs> Sige po, tikman nyo pala.
Walang bias ha.
Wala pong bias ha. Makream siya. Ayun.
Delicious.
Ayun, ano po, ano po? Makream! Oh, makream po pala si ano, Chef Max. Ayun oh, enjoy na enjoy sila guys. Interview natin sa ano pong masasabi nyo sa kanyang pagdisenyo sa lasa? Ayos lang po.
Sarap na lasa.
Nilagyan niya po ng kamatis. Okay lang po ba yon?
Pang ano niya lang.
Pang design.
Design.
Ano po masasabi nyo na nilagyan niya ng kamatis? Bagay po ba? Ano po?
Ang galing! Ang galing!
Hindi na makapagsalita eh. Masarap.
No, masarap din na makapag kamatis.
Masarap dan.
Ayun po, oh. Diba? Enjoy na enjoy ang ating mga horado.
Huwag natin ubusin.
Kahit pag nagurado sila, <laughs> parang pare-pareho lang sinabi nila, masarap, masarap, masarap.
Hindi totoo yan.
Mga kaibigan, pasensya na kayo.
At yon, nakaraos po kami sa ginawang tahong battle. Napakita po ni Chef Wowee at wala po si Chef Zombie. Napakita niya ang kanyang angking galing at napakalupit sa pagluluto. At si Chef Max naman po ang kanyang galing at lupit sa pagluto ng carbonara tahong. At ngayon, pag sinabi ko 3, 2, 1, boboto po kayo sa kanan at sa kaliwa. No po? Sige po. And 3, 2, 1, boto! Panalo po, Chef Wowee!
Panalo si Chef Wowee! Dapat. Anong masabi mo, Chef Wowee? Ikaw yung nanalo sa laban na to.
Masaya kasi Siyempre, natikman nila yung luto ko.
Masaya.
Anong masasabi mo sa susunod na laban sa Batibot?
Excited na. Gusto kong makalaban dyan. Ito si Chef
Chef G? Wow, Chef G!
Tsaka si Chef Zombie.
Chef Zombie!
Sabi niyo sa kalaban niyo na si Chef Max.
Magaling, magaling siya magluto. Seryoso.
Hindi totoo yan.
Titikman ko yung luto niya pero
Halatang-halata naman sa mukha niya.
Bola lang yan.
Kuha ka lang, bigay ko lang, bigyan kita. Bigyan kita, kuha ka na.
Chef Max, anong masasabi mo? Ikaw yung natalo sa laban na to.
Nakakalungkot man. Okay lang sa akin, meron pa naman next time na mga battle. Gagalingan ko na lang sa susunod.
Huwag kang mawawala ng pag-asa, laban lang na laban. Parang ako, kahit di ako nananalo, laban pa rin na laban. Geng, geng. Tingin mo, Chef Max, saan banda nanalo si Chef Wowee?
Sa sauce siguro kasi pagdating sa sauce, yung sa akin hindi masyado malasa. Yung sa kanya masarap yung pagkakatimpla niya sa sauce eh.
Sa susunod na laban mo, sinong gusto mong makaharap?
Gusto kong makalaban. Siyempre, yung famous natin, si Chef Zombie, gusto kong makalaban.
Zombie! Pero napakaganda po ang pinakita ni Chef Max kahit na natalo po siya. Pero tingin ko, kung ako nakatikim ng kunti lang yata ang nilamang ni Chef Wowee, no?
Hindi totoo yan.
At ayun, palakpakan po. Ito po ang una niluto ni Chef Wowee. Titikman na po ng ating special judge na si Pugo. Tikman mo muna, tikman mo muna. Tikman muna, Pogs.
Dito.
Ito pa, Pogs. Ito pa. Ito pa. Plastic pa.
Kahit nakatayo na ng sweet.
Ano masasabi mo sa lasa? Masarap. Tikman mo muna. Anong lasa? Anong lasa? Masarap? Sino nanalo? Sino nanalo? <laughs> Hindi ko maintindihan. Tingin ko nanalo si Chef Max. Tingin ko nanalo si Chef Max doon sa panlasa. Ah, ngayon ito controversial po to, no? Magsasalita po ako.
Sige.
Controversial po to. Binawi na po namin ang pagkapanalo ni Chef Wowee dahil ang boto ni Chef po ay ng judge na special judge na si Pugo, mas nasarapan siya kay Chef Max. Kaya ang nanalo po si Chef Max. Agree ba kayo? Sangayon ba kayo?
Wala naman sinabi si Pugo, gago.
Ay,
<laughs>